Magandang gabi po sa ating mga tagapakinig. Bago po tayo magsimula sa ating kwento, ay nais ko po munang pasalamatan kayo sa patuloy ninyong pagsuporta. At kung bago ka pa lamang po sa aming channel, ay iniimbitahan ko po kayong subaybayan kami gabi-gabi sa aming kwento. Kung nais nyo po ng shoutout ay i-comment mo na ang iyong pangalan at kung saan ka nagmula. Muli, kami po ay lubos na nagpapasalamat at ako nga pala si Kuya Jovi, ang utak sa likod ng UlapNoir. Magandang gabi po, Kuya Jovi, at sa lahat ng taga-subaybay. Hindi ko alam kung tama bang ipadala ko sa'yo ang liham na ito. Pero ito lang ang paraan para mailabas ko ang bigat na matagal ko nang tinatago. Sana'y makarating ito sa'yo at sana rin ay maunawaan mo na ang lahat ng sasabihin ko ay totoo, kahit gaano pa ito kahirap paniwalaan. Ako si Mario, tubong Masbate. Siguro, narinig mo na ang tungkol sa aming isla. Magaganda raw ang dagat, mababait ang tao, at sagana sa isda. Pero may isa pang bagay na hindi madalas ikwento sa mga tagalabas. Dito nakatira ang ilan sa pinakamalalakas na mambabarang at aswang sa buong Pilipinas. Lumaki akong may kasamang takot. Lagi akong pinapaalalahanan ni Lola. Huwag kang tatapak ng gabi sa gitna ng palayan. Huwag kang makikipagtalo sa matanda kahit anong mangyari. At higit sa lahat, huwag kang hihiling ng hindi mo kayang bayaran. Akala ko noon, mga kwento lang iyon para takutin ang bata, pero nagkamali ako. Dahil isang pangyayari noong kabataan ko ang nagpatunay kung gaano katotoo ang mga babalang iyon. 16 ako noon, noong una kong makita si Aling Delia, isang matandang tindera sa palengke ng Ticao. Laging itim ang suot niya at laging may maliit na bote ng langis na nakasabit sa kanyang baywang. May mga bulong-bulungan na siya raw ay isang mambabarang. Pero ang mas kinatatakutan ng lahat, kapag tumitig siya sa'yo, parang hinuhubaran ka ng kaluluwa. Isang araw, nakabangga siya ng pinsan ko sa palengke. Hindi naman sinasadya, pero narinig ko mismo ang malamig niyang tinig. "Makakakita ka rin ng kapalit niyan, bata."
Ilang araw lang ang lumipas, nagsimulang manghina si pinsan ko. Hindi makakain at tuwing gabi, sumusuka ng buhok, bato, at minsan alupihan. Nakita ko yun mismo. At hanggang ngayon, nakatatak pa sa isip ko ang amoy ng dugo at dumi na sumama sa bawat isuka niya. Naghahanap kami ng doktor, pero wala silang makita. Hanggang isang albularyo mula sa kabilang baryo ang tinawag. Sabi niya, "Hindi ito karaniwang sakit. Ito ay barang." Nagpatuloy ang ritual. Pinadapa si pinsan sa sahig, binuhusan ng langis, at paulit-ulit na binigkas ang mga orasyon. At doon ko nakita, may lumabas na mga uod mula sa balat niya, gumagapang sa sahig na parang may sariling buhay. Nang pisilin ng albularyo ang tiyan ng pinsan ko, may lumabas pang pako na kulay kalawangin. Pero kahit anong ritual ang gawin, bumabalik ang sumpa. At bawat gabi, may naririnig akong kumakaluskos sa bubungan. Parang mabigat na ibon na may pakpak na malalaki. May mga tao ring nagsabi na may nakita silang nilalang na kahawig ng wakwak na paikot-ikot sa bahay namin kapag hating gabi. Isang gabi, nagising ako dahil sa iyak ng pinsan ko. Dali-dali akong bumangon at nakita kong may isang itim na alupihan na gumagapang sa kanyang bibig. Nang hawakan ko ito, parang may malamig na kuryenteng dumaloy sa katawan ko. Napasigaw ako at sa gilid ng mata ko, nakita kong may nakatayo sa labas ng bintana. Si Aling Delia. Hindi siya kumikilos, nakatitig lang. Pero ang mga mata niya kumikislap sa dilim. Kinabukasan, nagdesisyon si Lola. Kailangan daw naming hanapin ang pinagmulan ng barang. Sinuyod namin ang paligid ng bahay at doon namin natagpuan. Sa ilalim ng hagdan, may nakabaong maliit na bote. Nakapaloob dito ang buhok ng pinsan ko, mga pako at dugo. Nang buksan ito ng albularyo, biglang nag-uunahang dumating ang mga uwak sa paligid, umaatungal ang mga aso, at parang lumamig ang buong hangin sa baryo. "Malakas ang mambabarang na ito," sabi ng albularyo.
At kung hindi titigil, baka hindi lang siya ang kunin. Dumating ang hating gabi. Tahimik ang buong baryo, maliban sa tunog ng mga uwak sa malayo. Nakahiga ako sa tabi ng pinsan ko nang marinig kong muli ang pakpak sa bubungan. Mas mabigat, mas malakas. At nang tumingin ako sa bintana, nakita kong may nakadungaw na nilalang. Kalahating tao, kalahating ibon, may mahahabang kuko at dila. Hindi ko alam kung aswang ba iyon o ang mismong kaluluwa ng mambabarang. Ang sigurado lang, nakatitig iyon sa amin. At ang mga mata niya ay kagaya ng kay Aling Delia. Kinabukasan, wala na si pinsan, hindi na siya nagising. At si Aling Delia, bigla na lang nawala sa palengke. Wala raw nakakita kung saan siya pumunta. Ang iba, naniniwalang namatay na siya. Pero ako, naniniwala akong hindi siya nawala. Dahil hanggang ngayon, tuwing umuuwi ako sa Masbate, naririnig ko pa rin ang pagaspas ng pakpak tuwing hating gabi. At sa tuwing dadaan ako sa palengke, pakiramdam ko'y may matang nakatingin mula sa anino. Kung mabasa mo ang liham na ito, ituring mo itong babala. Ang mga kwento tungkol sa Masbate ay hindi katang-isip lamang. May mga bagay na hindi dapat hinahamon. Dahil sa isla naming ito, ang mga alamat ay totoo. Kung ikaw ay may kwentong katulad nito, ipadala lang sa UlapNoir. Baka kwento mo na ang susunod naming ilahad. Ako si Jovi ng UlapNoir. At hanggang sa muli nating pagkikita, kung magigising ka pa, subscribe for more true Pinoy horror stories tuwing gabi sa ilalim ng ulap.